C M N News. C M N Live Nationwide.
Magandang araw din, Ariel, magandang araw Pilipinas ug maayong adlaw mga taga Mindanao. Umabot sa halagang dalawampu tuldok apat na milyong pisong street value na suspected shabu ang nakumpiska ng mga tauhan ng Police Regional Office Region nine sa isinagawang entrapment operation sa may barangay Talisayan, Zamboanga City. Kinilala ni P R O nine Regional Director na si Police Brigadier General Bowen Joey Masauding ang mga naarestong drug dealer suspects na sina Mario Pawe Jalilol, Alcid Ahial Sairon at isang Rijma Jiker Majene na ngayon ay nasa lock-up detention cell sa Zamboanga City. Dahil sa sunod-sunod na mga positibong operations ng P D E A at ng P N P sa Zamboanga Peninsula, nagdeklara na si Masauding na area of concern na ang naturang lugar. Samantala, halagang isa tuldok limang milyong piso naman na street value suspected shabu ang nakumpiska ng P D E A Northern Mindanao o Region ten mula sa posisyon ni Ruby Maputi Hirona na taga-barangay Sangay, bayan ng Buenavista, Agusan del Norte, na bypass ni Hirona ng mga otoridad sa barangay Kabuan, bayan ng Guinsiliban, Camiguin Island, Northern Mindanao Region. Ang isla ng Camiguin ay kinilalang drug-free province at ang nahuling peddler ay taga Agusan del Norte, kaya todo bantay ngayon ang mga otoridad sa Camiguin Island sa kanilang mga entry points sa pantalan at maging sa dalampasigan na dinuduungan ng mga motor boats. Balitang droga pa rin, Ariel, halagang labintatlo tuldok anim na milyong pisong street value na suspected shabu ang nakumpiska ng mga otoridad sa may barangay Buwalan, Zamboanga City. Kinilala ng P R O Region nine Regional Director na si Police Brigadier General Bowen Joey Masauding ang mga naaresto na sina Police Staff Sergeant na si Sedi Laha Hassan Al-Abdullah, asawa nitong si Maritini Abbas Alyuding at isa pang Coast Guard na nakilalang si Muhammad Lito Abbas. Ang Zamboanga City ay bahagi ng Zamboanga Peninsula o ang Region nine na tinatakan na ngayon ni Masauding na area of concern. Wala Ramos, Simon Robin, reporter Mindanao, Radyo Kalikasan, Tingog City Base, nag-ulat ng live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.